Ang gagawin po natin ngayon ay isang Sakura amplifier. Eh, ang model po niya ay A B seven three three. Ayan, ito po. At ang sira po nito eh wala po siyang sounds dahil po uh, na-stuck daw po ito ng medyo matagal at yung mga resistor niya po rito eh pag binabras natin eh napuputol na yung mga paa niya. At uh, ayan po, makikita nyo yung mga resistor na yan, mga mga ano po na po, kinalawang na yung mga paa niya. At marami naman po tayong pampalit niyan. Ayan. At uh, ito pong kanyang mga control, mga pihitan, ganoon na rin po. Uh, halos ayaw na rin gumana. Uh, yung iba po ay eh, garalgal na. Ayan. Kailangan na rin po natin palitan yung mga yan. At uh, ito pong kanyang ano, kanyang pinakang relay eh ayaw na rin po siyang uh, mag-click dahil po itong mga once po kasi na may sira yan ng mga resistor dyan, nagkaroon ng shorted, talagang hindi po siya pipitik. At pag po yung relay, eh ginamper po natin yan, uh, possible po ma lalo pong masisira itong ampli, magkakaroon ng sunog lalo at madadamay din po yung ating pinakang speaker kapag ka ginamper po natin yung ating relay. Uh, kaya po dapat yan, uh, hindi po ginajumper. At ito pong ating pinakang board dito sa likod ay eh, nilinis nga rin po natin dahil medyo kinalawang na rin po. Ayan. Ito po, ayan oh, makikita nyo, pinalitan natin siya ng bago. Ito yung kanyang mga luma, ayan. At marami po akong stock niyan ng mga control na yan dahil nung mga nakaraan nga po eh halos panay ganyan ang ating mga pinapalitan. Kaya nag-stock po talaga ako ng marami niyan. Kasi po kung ako ang tatanungin nyo, eh once po na halimbawa na nagpalit kayo niyan, uh, mas maganda po kung sabay-sabay nyo napapalitan kasi minsan po kung yung pinakang volume control lang ang papalitan ninyo at hindi nyo papalitan po yung mga bass, treble, mid-range niya, yung balance niya, eh minsan po pangit yung tunog niya. O, unlike po nung pag pinalitan po ninyo ng bagong control lahat yan, uh, back to normal po yung sounds niya, gaganda po, lalakas yung tunog niya. Yan. At hindi naman po masyadong kamahalan yung mga control na yan at available naman po yan, nabibili na, may nabibili po niyan. Kaya nga po nag-i-stock ako ng marami niyan. Ayan. At uh, compare po dun sa mga ibang amplifier, ito pong model ng Sakura na ito, eh medyo ang design po niya marami po siyang uh, control, lalo na pagdating po dito sa mic. Mm. At uh, hindi na po natin pinalitan yung mic niya, yung control po ng mga mic kasi uh, ang sabi ng may-ari eh sa player naman siya nagsasalpak ng mic. Kasi napakarami po ng control nito sa bawat uh, mic one, mic two, mic three, kanya-kanya po siya ng uh, control. Ayan, at uh, testing po natin ito para makita natin kung okay na siya.
Yan, testing po natin at uh, kunin po natin yung audio ng T V, uh, ipasok po natin dito sa amplifier para matesting po natin, malaman po natin kung uh, good na itong ating uh, ginawa. Ayan.
Yes! Ang lakas!
Ito po, yan. Uh, okay na po siya.
Sobrang lakas!
Uh, may sounds na.
Ano ba?
Biggest regret?
At ito pong kanyang control ay okay na rin.
I don't wanna regret.
Yeah.
Hindi pag in-adjust po natin ay hindi na po siya
Biggest achievement?
Uh, I think where I am now.
uh, garalgal.
If love has a price tag, magkano ang pag-ibig?
Ayan. At uh, ito pong kanyang mga
Ay, ano yan? Hindi mababayaran.
Advice to your twenty-year-old self.
uh, bass, treble, ayan.
Uh, just be confident and love who you are.
If you were a song, anong title?
Ayan, isa-isa po natin yan. Eh, okay na rin po siya kasi kanina po yan, bago natin na uh,
It might be you. Wala lang, favorite song ko lang yun.
Lights on or lights off?
pinalitan, eh kada ikot po natin siya ay gumagaralgal po yung
Lights off, definitely.
Happiness and chocolates.
kanyang tunog. Ayan.
Happy.
Ayan, at uh, kung may mga ganito po kayo na amplifier na sira, uh, pwede nyo pong pagawa sa akin. Uh, mag-chat lang po kayo o pwede po kayo mag-comment. At uh, pwede nyo rin po akong tawagan doon sa aking uh, cellphone number at uh, gagawin po natin yan. At uh, pakishare na rin po itong aking video at uh, maraming maraming salamat po.